Sabi nga nila, ang masarap na ulam tuwing araw ng Biyernes at panahon ng tag-ulan ay ang ginisang munggo. Pero para sa akin mga kabsat, kahit hindi araw ng Biyernes at hindi panahon ng tag-ulan, paborito ko pa rin ulamin ang ginisang munggo. So ito po yung mga sangkap ng ating ginisang munggo. Kaya samahan niyo ako mga kabsat na magluto. So ang una po natin ginawa ay naglagay po tayo ng mantika at naggisa po tayo ng ating sibuyas mga kabsat. So yan, ihalo-haluin po lang natin yan at isusunod po natin maya-maya yung ating bawang. Ayan, medyo gawin po natin medyo glossy yung ating sibuyas. At yan, lalabas na po yung aroma niya at isunod na din po natin yung ating bawang. Medyo tustahin natin ng konti at palabasin natin yung amoy ng ating bawang para mas masarap. Ayan, talagang maamoy ng ating mga kapitbahay at alam nila na ang ginigisa na naman natin ay munggo. So yan mga kabsat, inilagay po natin at ginisa na po natin yung ating karne ng baboy. So konti lamang po yan, mga 1/4 or wala pang 1/4 yan, mga 1/8 lamang po ng ating karne. Ayan. At para may lasa na po yung ating karne, maglagay na po tayo ng konting patis para po medyo may lasa na yung ating karne. At maglagay na din tayo ng ating paminta para po mas mabango at lalabas po yung aroma niyan guys kapag habang ginigisa. Mas mabango po yan at talagang maamoy po ng mga kapitbahay na may ginisang munggo na naman tayo. <laughs> So ayan guys, halu-haluin natin yan. So yung inilagay po natin is yung karne ng baboy. Kapag po bumibili po ako or nag-order po na ako ng karne ng baboy, for example 1 kilo, hiwa-hiwain ko po yan na maliit. Hindi ko po yan niluluto ng minsanan. Talaga po naglalaan ako na meron po akong panghalo sa mga susunod ko pong mga igigisang gulay. Kasi po yung ating content guys is more on gulay-gulay lamang po tayo guys. Wala po tayong pambili ng mga mahal, mga modernong mga ulam-ulam dyan guys. So yan guys, dinagdag na po natin yung kamatis natin para mas ano po, mas medyo may konting asim din yan. Asim at may konting tamis yan. Yan. So naglagay po tayo ng dalawang kamatis, hiniwa po natin na medyo pahaba. At syempre, nilagay na po natin ang ating malunggay kasi yung malunggay po natin ay medyo matagal maluto yan guys kasi medyo malapit ng titigas yung ating malunggay. So ilagay na din natin yung ating talong. Ayan, naglagay po tayo ng dalawang talong dyan guys. Halu-haluin po natin yan. At kapag kumulo na, pwede na din po tayong magdagdag sa mga iba pong mga ingredients na idadagdag natin. So maglagay na din po tayo ng ating Ajinomoto. Ayan, baka naman po. <laughs> Mas gusto pong gumamit ng Ajinomoto kaysa po sa ano, sa iba pong pampalasa.
Ayan. So, halu-haluin po natin yan guys. Ayan po, nakita natin na medyo nagmamantika na po yung ating karne at yung ating kulay po ng ating kamatis. Naghalo na po sa medyo mantika niya. Kumuha na din pala ako ng isang halos isang baso na ating pinakuluan na munggo. Ayan, para mas mabango po yan guys. Tapos ililipat po natin yan mamaya yan sa ating kaserola na pinapakuluan. Bale mga alas 8 pa kaninang umaga ko na ano yan napakuluan. Mabilis na lamang po naluto yung munggo kasi ang binili ko lang guys, or kung gusto nyo guys para mas mabilis po maluto yung munggo na gusto nyo, lalo na kapag naghahabol kayo ng oras, bilhin nyo po yung medyo, yung ano guys, medyo may nadikdik na. Meron po nabibili yung ano tawag doon, na grind, parang ganun guys. Yun po yung bilhin ninyo. Pero kung gusto nyo na mas masarap pa talaga at medyo may malinamnam kasi guys yung munggo kapag ano, kapag yung buo, hindi yung durog. Ayan. So naglagay din tayo guys ng siling haba at saka yung bunga ng ating ampalaya. Kung mapapansin nyo guys, naglagay din ako ng ano dyan, ng siling haba. Dahil marami po tayong stock na siling haba. Eh, medyo nasisira na, kaya nagdagdag po tayo. Pero sa totoo lang guys, hindi ako naglalagay ng siling haba kapag mga munggo. So nagdagdag ulit tayo ng asin. Alam nyo kakabsat, nung bata kami, halos every other day nag-ulam kami ng munggo kasi maraming stock yung nanay ko. Kasi nga nakikiharvest sila ng tatay ko noon. Lalo na kapag yung kapitbahay namin, kapag dry season na or tapos na yung anihan ng palay, ang tinatanim niya is munggo. So kapag pagdating po ng May or June ay harvest time po ng ating munggo. So yung nanay ko nakikiharvest, so yung kabayaran din is kabayaran ng pag-harvest is munggo din. So binibilad nyo pagdating nila galing sa palayan, binibilad na nila yung munggo at saka kapag na-dry na talaga guys, lilinisin na ng nanay ko at yun na po yung stock at pwede na po naming pang araw-araw na ulam. So talaga namang hindi nakakasawa ang munggo guys, lalo na kapag may mga available po na mga talbos ng gulay dyan, kahit anong klase ng gulay na pwedeng isahog sa munggo ay talagang napakasarap naman. So yan guys, nakabili din po pala ako kanina ng talbos ng kamote sa halagang 15 pesos. So hindi ko pa nalinis lahat yan guys. Konti pa lang yan guys. So meron pa akong pang salad na talbos ng kamote. So kapag nasa ano ka talaga, baryo ka, talagang maraming available na mga pwedeng bilhin sa murang halaga. So naglagay po tayo ng talbos ng kamote. Yan, napakasarap po yan guys. Yan po yung aking version ng ginisang munggo. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at patuloy na nanonood kahit ang content po natin ay halos puro gulay at may konting ano lang yan guys. Konting mga hollow blocks <laughs> na maliliit pa. Yun lang po yung mga naisasahog natin, mga konting hollow blocks, mga konting pritong isda. Ay, talaga namang napakasarap. Ayan guys, kain na po tayo ng ating ginisang munggo. Ayan, magdala na lang po kayo ng kanin at tayo'y kakain, mga kabsat.